Po nandito po ngayon ulit ako sa San Diego Beach Resort. Nagtitinda ulit ako ng hipon.
Ay, doon ka pumunta, tol.
Ito, saan?
Doon ka pumunta sa, yun, sa mismong bahay na yan.
Yan. Saglit mga kabatots, ito nga pala si Utol, si Michael. Yan.
Shout out po. Magandang umaga.
Nakita ko po rin siya, nagtitinda rin po sa San Diego. Eh po, paano may gamit po siya bangka. Ang tinda niya, anong tinda mo?
Lobster, isda, pusit, saka yung clamshell, yan.
Yun.
Nga pala, supportan niya po si Rolando Ignacio Official po. Dito, nakakita po niya revenue po para tulungan po natin.
Yun.
Sana po yung mga natin sponsor na yung mga ginawa ko kasalanan sa inyo, sana po unawain niyo po sana.
Yun.
Yan.
Oh, yun.
Dire-diretso ay, malapit na po kami na maglaot po ni Japer Sniper. Naunti-unti na kami kasi meron pa siyang inaabala na yung bahay ni
Ni.
Mark, ginagawa pa po. Pag kayo natapos, yung kanyang kitang, pinagmamadali na po, gagawin na po natin.
Yun.
Abangan niyo po sa vlog po ni Japer Sniper at yung mga kuha-kuha namin ng mga paninda, mga yung katulad na yung hinuhuli po namin, abangan niyo po, babalik na po tayo sa kitang na dilubin.
Sa dagat, sa laot.
Yan.
Yo, katag na lubi raw.
Ay, shoutout po kay Miss Santos Vlog.
Yun.
Maraming maraming salamat kay Miss Santos Vlog.
Yun. Ayun mga kabatots, abangan po ninyo sinasabi ni Utol. Babalik daw sila ni Japer Sniper sa laot.
Mga siguro mga bukas makaliwa, abangan niyo po yun. Na gusto maglumaot ni, ang una muna ilalaot namin yung kitang na Pino. At dahil dito nga sa malapit sa San Diego, na namimiss daw niya na yung mga pakoko na inuhuli niya ng pinakamarami na isda.
Yun. Okay. Medyo malamig, giniginawa ko ngayon dito sa tabing dagat. Yun mga kabatots, tinuturo sa ni Michael. May, ano, saan daw, saan daw?
Ito ang bahay niya, yung bahay niya.
Puti.
Oo, yung terrace na yan pa to. Doon oh.
Ay, bato ako sa ganun.
Doon sa may ano yun.
Ay, galing ka na ba doon?
Kapong, pinila ko ng sa ano, salmon saka yung matanda na lalaki bibigyan.
Tapon. Hipon. Ay, hipon, may hipon, nakabili na pala ng hipon eh.
Hindi pa nakabili, isda lang.
Isda lang.
Oh, sikat na lang ano.
Ayun, ayun. Yun mga boss, pupunta natin yung sinasabi ni Utol na bisita.
Punta niyo. Ay, tapos sabihin mo sa kanya, yung utol mo, sabihin mo, nagpa-vlog kahapon, sa Charity Vlog, meron na tayong update na bago.
Ayun, okay, sige, sige. Eh, tayo, di ko kilala yun. Titingnan ko muna kung may bisita doon. Yun mga boss, pupunta natin sinasabi ni Utol na guest. Ang tinda ko ngayon, hipon ulit. Wala po ngayon ako kasama.
Ay!
Taga ako.
Ay, dito ka.
Ayun mga boss,
Ay, wala, hindi pa problema.
ayaw eh. Kinakampas ko nga rin isda mo eh. Kasi may bisita po dito mga kabatots. Doon po. Ayaw bumili. Siguro may pagkain pa. Kaya mga boss, samahan niyo po ako. Titingnan natin dito kung mabait naman ang ano ko. Okay, let's go.
Oh, dito.
Yun mga kabatots, sa layo ng nilakad ko, yung tinuro sa akin ni Michael. May bisita dito ako bibili. <laughs> Hindi ko bumili, ayaw po nila. Ayaw po sila doon. Ayaw po nila bumili. Ala, mga kabatots, balik po ulit tayo sa dulo, sa kabila. Tingnan po natin kung may mga guest na nang gising o kaya may guest nang dumating. Yan, let's go. Ayun mga kabatots, nandito na po tayo sa ano, sa Wako Wako. Yan. Galing po ako doon sa dulo mga kabatots. Lagi nilakad pa hanggang dito, layo. Pero okay lang. Kaya lang po, galing po ako dito ngayon sa Wako Wako. May bisita lang po, kaya lang siguro may mga pagkain pa rin sila. Ito mga inala ko mga kabatots sila po. Kasi may nag-ipon sila kahapon. Abang-abang lang po ulit tayo dito ng bibili kasi sino may gustong bumili ng ano to, paninda, hipon. Yan. Medyo sumisikat ang araw mga kabatots. Sana makabenta tayo. Okay, right. Abang-abang na lang ulit tayo. Ayun mga kabatots, pahinga muna tayo ng konti. Medyo pagod na kalalakad. Konti pa mga bisita. Yan nga, ito mga kabatots, wala pa akong bawas. Hintay-hintay lang ulit tayo ng guest dito. Maya-maya konti, bago pahinga muna ako, maya-maya ulit ako konti lakad. Tingnan natin kung may darating kasi maaga pa naman. Yan. Ayan, maganda ang dagat niya mga kabatots. Magka-summer na, kaya lang talagang konti pang bisita. Hindi pa kakarami. May mga maglalako rin sila, mga nagbabangka. Sila pabangka, ako man palakad sa ano, sa mga resort. Tiyaga-tiyaga lang. Nakakabe naman rin tayo. Ayun mga kabatots, balik tayo sa Wako Wako. Tingnan natin kung may bago na. Sana makabuena mano tayo dito. Ay mga kabatots, ang ganda ng dagat oh. Ayan, sarap maligo. Alang eh, kukunti pa ang guest. Anong oras kaya tayo mabobola? Yan oh, may naglabasan sa Wako Wako mga kabatots. Puntahan natin sila.
Parang ayun pa rin yata. Parang kanina nasa labas ah. Papasok tayo sa loob. Kasi dyan sa Waku Waku mga kabatots, pwede pumasok pag may ID ka. Meron naman ako dito ng ID, papasukin natin. Papaalam lang tayo sa gate. Mga kabatots, nakapasok na po tayo sa Waku Waku. Yan. Ito yung Waku Waku. Ano po, nilagay ko po muna dito ang ID ko. Ay, ano pala yung lisensya. Yan. Kasi pag may ID, pwede pumasok. Okay, pa tayo. Tingnan natin mga guys kung bibili. Ang ganda rin pala ng Waku Waku. Oh. Yun. Yun. Ay, wala. Ay, hipon, hipon! Ay, mga kabatots, yan po yung Waku Waku. Kung gusto nyo pumunta dito sa San Diego, pwede po kayo dito. Maganda pong Waku Waku. Ayan, Waku Waku Beach Resort. Ito po yung swimming pool nila. Ayan. Ah, ganda oh. Ay, hipon, hipon, hipon! Ma'am, hipon, ma'am, hipon. Ma'am, hipon, sir, hipon. Hipon po. Wala, mga kapatid, walang ano. O, di ba bisita, kukunin natin ID natin, babalik tayo sa dulo. Summer to, mas maraming tao dito kasi hindi pa ako summer eh. Okay. Ay mga kapatid, wala pa tayong benman sa hipon natin. Di pa tayo sigurado kung makakaubos tayo ngayong araw na to. Pero magtsatsaga-tsaga ako maghapon. Sana makaubos. Kaya para may pambigas-bigas. Yan, okay. Ayan mga kapatid, ganito lang po. Yahoo!